Hmm. Ayan na ako, videographer.
Uy, nakita mo yung E A?
Ay, eh.
Yung executive assistant nandun pala.
Oo, kahapon sa Senate hearing. Di nga lang sila magkatabi ni Mister Harry Roque.
Eh, oh, bakit naman? Lonely naman yun.
Hello mga kabata helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay para sa sasaw namin videographer. Oo, kahapon, present din si Mister A R dela Serna, the Travel Buddy ba?
Oo. Mm, oo.
Sa Senate hearing.
Andun man si Travel Buddy.
Oo naman, syempre present. Pero hindi sila magkatabi ni Mister Harry Roque. Nagdulo-dulo ba?
Hmm.
Ito, oh, lonely is the...
Ay, wow naman. So lonely naman yun.
Ito, panoorin nyo.
For now, uh, gusto pong ko pong magkapagtanong naman kay uh, Mister Dela Serna. Sir. So, uh, unang tanong, sir, kaugnay po ng uh, recent raid ng uh, P A O C at saka N B I. Nakapunta na po ba kayo sa Tuba, doon sa Tuba, Benguet?
Ah, good mor good afternoon po, ah, Madam Chair and ah, Your Honors po.
Good afternoon.
Yes po, Your Honor, nakapunta na po ako dun.
All right. Uh, nabisita nyo na po ba yung bahay ni Attorney Roque doon? Yung sinasabing uh, meron siyang uh, interest in that house? And if so, pwede nyo bang i-confirm na yung bahay sa raid ng P A O C at N B I ay bahay na may kinalaman si Attorney Roque?
Um, E A po ako ni Attorney Harry Roque before at hindi ko po alam if kanino po yung bahay na pinagsistayhan po namin, ah, Madam Chair.
Sorry, hindi nyo pa alam kung?
Hindi ko po alam kung kaninong bahay po yung pinagsistayhan po namin, ah, most of the time po.
Pero nabisita nyo na dahil sabi nyo na, na, na-stayan nyo yung bahay na yon uh, dati.
Ah, yes po, Your, ah, Madam Chair.
Alright. So punta naman tayo sa Porac. Sir, anong ginagawa ng mga dokumento nyo uh, doon? Ah, wait, before we, ano, we go to that question, Mister Dela Serna, kaugnay po nitong kung nakabisita na kayo dun sa bahay at kino-confirm nyo na may interest si Attorney Roque sa bahay na iyon. Sabi nyo nga po, uh, uh, hindi nyo alam kung siya ang may-ari, pero bilang E A, nakapag-stay na kayo uh, doon sa bahay na yon. Sabi ni Attorney Roque, ang bahay sa Tuba, Benguet, ay pagmamayari ng isang korporasyon, yun na nga pong P H two. At ang korporasyong iyan naman ay pagmamayari ng Biancham. Mister Dela Serna, stockholder po ba kayo? Either sa P H two or sa Biancham? Uh,
Um, <clears throat> um, honestly po, hindi, ah, hindi po ako stockholder ng P H two po.
Pero stockholder ba kayo sa Biancham?
Ah, yes po, ah, ah, Madam Chair.
Alright. Salamat sa inyong tanong dahil yun nga po ang ipinapakita dito sa General Information Sheet ng Biancham na stockholder po kayo ah, doon. Ah, so, yun. Pagkatapos nitong... Mm, well, Mister De La Serna, kung stockholder kayo sa Biancham, bakit sabi nyo hindi nyo alam kung sinong may-ari nung bahay na pagmamay-ari ng P H two na pag na ang may-ari naman ay ang Biancham din, kung saan kayo majority, eh, kung saan kayo stockholder?
Ah, ah, to be honest po, ah, Madam Chair, um, stockholder po ako ng Biancham pero hindi ko po alam ang lahat ng properties po ng Biancham po.
So bukod sa P H two, may iba pa bang properties ang Biancham o iba pang korporasyon?
Ah, to be honest po, Madam Chair, hindi ko po alam yung ah, properties po ng Biancham.
So hindi nyo rin alam na ang Biancham ang may-ari ng P H two or alam nyo ba?
Um, Madam Chair, hindi ko po alam na Biancham po yung owner ng bahay po sa Tuba Benguet po.
Well, Biancham ang may-ari ng P H two, P H two ang may-ari sa bahay sa Tuba Benguet, kung saan nakapag-stay na kayo. Pero hindi nyo alam na yan ay pagmamay-ari ng P H two. Okay? Paano kayo naging stockholder ng Biancham?
Um, nung naalala ko po, um, may pinasign na po na document sa akin before to be a stockholder po ng uh, Biancham po, Madam Chair.
Sino nagpa-sign sa inyo nung dokumentong iyon para maging stockholder ng Biancham?
Uh, to my uh, memory po, Madam Chair, it was Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
Attorney Val Ortega.
Ah, yes po, Madam Chair.
Sino po si Attorney Ortega?
Siya po yung majority holder po ng uh, Biancham po, uh, Madam Chair.
Ah, siya ay majority stockholder ng Biancham. Sorry, maliit lang yung dokumento, uh, dear resource persons. So we will see kung nandito si Attorney Val. Sorry, uh, Mister De La Serna, ano po yung family name ulit ni Attorney Val? Ah, ito ba? Si Percival?
Ah, ah, tama po, Madam Chair.
So, Attorney Percival Ortega. All right. So, si Attorney Percival Ortega. So, kilala niyo po ba uh, si Attorney Ortega at itong ibang incorporators ng Biancham?
Um, kilala ko po si Attorney Val Ortega po, Madam Chair.
All right. Kilala niyo ba yung uh, tatlo pang incorporators ng Biancham? Sir? Oh, ito po yung ipa-flash din po namin yung incorporators ng Biancham para maitanong ko sa inyo kung kilala niyo po ba yung iba bukod kay Attorney Ortega.
Eto po. So, uh, nan ah, okay. Kilala niyo po ba si So, Herminio Harry L. Roque Junior So, kilala niyo po siya?
Kilala ko po siya, Your, ah, Madam Chair.
Kilala niyo po ba si Myla R. Roque?
Kilala ko po, Madam Chair.
All right. Kilala niyo po si Joel R. Butuyan?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi. Kilala niyo po ba si Jarmay C. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
All right. And finally, kilala niyo po ba si Eileen R. Garcia?
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
Hindi niyo kilala. So, ang kilala niyo lamang sa ibang... All right, that's right, that's right. So, sa mga incorporators, ang kilala niyo lang ay sina Herminio Harry L. Roque Junior at Myla R. Roque sa Biancham.
Ah, tama po, Madam Chair.
All right. Tapos dun sa stockholders, ang kila- kilala niyo pa lang sa mga naitanong ko pa lang sa inyo ay si Attorney Ortega.
Tama po, Madam Chair.
All right. So, uh, mamaya baka maitanong ko sa inyo yung tatlo pang uh, stockholders sa Biancham.
Di ba mga bata helmet, ang daming mga katanungan talaga na dapat talaga present naman doon si Travel Buddy.
Oh, very good naman.
Natanong din yung mga kung bakit siya nasa Porac, bakit siya stockholder, pero bakit parang hindi yata natanong yung mga travel expenses, no?
Mm-mm.
Mga trouble-trouble ba nila?
Ah, itatanong pa ba yon?
Wala lang, curious lang.
Huwag nang tanungin yon, pilot naman siya eh.
Pilot?
Oo. Nag-aral man siyang maging pilot, oy.
Ay, nag-aral ba siya? Ah.
Oo, kaya siya nandun. Tsaka free.
Oh, free.
Free yung pagtira niya, oy.
Eh, pero ito, videographer, ah. May mga nakakatawang ganap din pala sa mga Senate hearing na ina-attendan ni Mister Robin Padilla ba?
Ay, ano yun?
Ito.
O diba?
<laughs>
Iba't ibang mga Senate hearing yan na inattendan ni Mister Robin Padilla. Pero talagang ano no, Bicho Cooper, siguro talaga medyo nagugutom talaga si Sen Robin sa mga ganyang hearing.
Oo.
Kaya kailangan kumain din siya, di ba?
Oo, appreciative naman siya. Appreciative naman sa mga ah, ba't ka sumasandal, huy!
Kasi ginaya ko lang si Mister Robin Padilla. Pagsubo kasi niya, bigla siya napasandal.
Oh, pasandal, ah. Oh, patulog. Sarap!
<laughs>
Ang sarap naman niyan.
Eh!
Ey!
Ang sarap ng buhay, Bichoga.
Ah, sarap buhay, uy!
Sana talaga, tumakbo na kaya ako bilang senador na Bichoga?
Ah, sarap buhay.
Kaganon din ako. Para ma-experience ko din yung pagkagat ko, pagnguya ko.
Oh. Magandang espiritu.
<laughs> Pumasok ka.
<laughs> Pasok ka.
Pero ayan nga mga batang helmet na mga ganap, no? Marami talagang pasabog ang nakaraang Senate hearing at mas maraming pasabog ang susunod na Senate hearing about dyan sa Pogo Serye.
Oo. Oo, may bago na naman tayong aabangan.
Yes! O, oh, i-comment down below nyo na dyan mga batang helmet kung ano masasabi nyo sa mga kain, ay este, dyan sa Pogo Serye pala na yan.
Anong kain? Anong kain ang pinagsasabi mo?
Kain na na! Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi namin sa bahay ni Helmet na Bukay Tips getting better every day. God bless everyone. Bye! Gutom ako. Tara, order tayo!
Ay ka Gusto ko pares.
Tara-na-na-na.
Tan tara.
<laughs>